So sa mga gustong bumili o mag-inquire nito, yan sila oh. Pwede itong i-avail ninyo. Malapit na itong mangitlog. Hello mga ka-farmers, magandang araw sa inyo. So ngayon, ang araw na ito ay maglilinis tayo ng kulungan ng ating white leghorn. Dahil medyo madumi na, kailangan na nating palitan ng beddings. At ito, meron akong hawak na disinfectant. Natapos ko na itong malinis at na-remove ko na yung mga old beddings. Ngayon, papalitan natin ng new beddings, pero bago yon, spray muna natin itong disinfectant dito sa kanilang kulungan. So ito pala yung kulungan natin. So yung kulungan ng baboy, kinonvert natin, naging kulungan ng manok. So bale, isang kwarto na lang ito na ginagamit ko sa ngayon. Ito ng kwarto na ito. Dahil yung dalawa, yung mga manok dito ay nilagay ko muna sa range area para makapag-relax. Pero sa mga susunod na araw ay babalik ko rin dito sa loob. So malalaman nyo rin kung anong rason ko kung bakit kukunin ko na doon sila sa range area para ipasok dito. So ito, tatapusin lang natin ito at di-disinfect muna. Let's go. So yan mga ka-farmers, spray lang natin ito dito sa loob para mamatay yung bakterya. Dahil medyo matagal na itong hindi nalinisan, for sure marami ng bakterya dito, bad bacteria. So itong ginamit natin na disinfectant, ito ay Zonrox na hinaluan natin ng tubig. So ganyan lang. Kung may tatanong nyo mga ka-farmers kung bakit ito yung gamit ko na disinfectant, ang mixture pala natin ito ay yung Zonrox, hinaluan natin ng tubig. So nilagay natin dito sa sprayer at yun ang ginamit natin pang spray dito. So bakit nga ba Zonrox yung ginamit natin? So unang-una mga ka-farmers, ang nakalagay sa Zonrox is 99.9% na mamamatay yung bakterya kapag nilagay natin ito. So ito din yung usual ginagamit sa disinfectant doon sa mga CR, sa comfort room, sa mga yung sa bahay natin na pang disinfect. At ang isang rason dito ay ito yung pinakamura na mabibili natin na disinfectant. So biruin mo 20 pesos or 20 below, 20 pesos below, makakabili ka ng disinfectant at marami na itong paggamitan. Dahil yung timpla dito, yung timpla ng Zonrox is siguro isang takip ng Zonrox sa isang litrong tubig. So yun yung usual na ginagamit. Pero ako dito mga ka-farmers, dadamihan ko talaga yung inilagay ko dito sa sprayer na ito. So Di bali na mga ka-farmers kung marami yung mailagay natin dahil mura lang naman yung isang bote ng Zonrox. So dadamihan ko para siguradong tanggal yung mga bakterya o patay yung mga bakterya dito sa loob ng kulungan. So sa inyo mga ka-farmers, nasa sa inyo kung susundin nyo yung kagaya sa akin na marami yung ilalagay ko dito na ihalo ko sa tubig para siguradong ma-disinfect talaga yung area. At isa palang rason mga ka-farmers kung bakit Zonrox yung ginamit natin na disinfectant dito sa kulungan ng manok ay yung Zonrox mga ka-farmers, ito talaga yung makakapagtanggal ng mabahong amoy sa manukan natin. So yan yung ginagamit ko noon hanggang ngayon, ito pa rin dahil kung mabaho yung manukan nyo, especially kapag maraming ipot ng manok, ay mag-spray ka lang ng Zonrox, tanggal yung mabahong amoy. So yun ang mga rason kung bakit ito yung ito yung ginagamit ko na disinfectant sa manukan ko. Alright? Ngayon mga ka-farmers, kukunin lang natin itong wood chips na nakaimbak dito. So ito, meron tayong isang sako. Matagal na itong nakaimbak dito. So yun ang ginagawa ko. Nag-iimbak talaga ako ng wood chips kaya in case maglilinis tayo, meron tayong agad ilalagay. Ano ba to? So ayan. Malapit lang naman, magaan lang naman ito. Okay. So ito mga ka-farmers, medyo basa pa yung area, pero ayos na rin ito. Ilalagay na natin itong wood chips. So sa hindi nakakaalam, itong wood chips ay libre lang naman natin kinuha. So wala tayong ginastos dito. So hindi lang natin ito uubusin. So yan, spread lang natin. Kainan ng manok.
So ito, kumuha tayo ng dayami. Ito yung kanilang pugaran. So ayan. Para maganda yung kanilang pangingitlog. So ayan, tapos na tayo. Ito na yung kanilang area. Yan, malinis na. So ibabalik na lang natin. So titingnan natin yung mga manok na pinaliguan ko kanina. So ito mga ka-farmers, yung mga manok na pinaliguan ko. Hindi yan. Ito. So yan sila. Basang-basa pa yung iba, pero ayos na yan dahil hindi na tumutulo yung tubig. So ito, pwede na nating ibalik doon sa kulungan nila. Ito naman yung mga white leghorn natin na pulit. So yan oh, ang gaganda. Merong isang lalaki dito at anim na babae. So sa mga gustong bumili o mag-inquire nito, yan sila oh. Pwede itong i-avail ninyo. Malapit na itong mangitlog. So yan. Alright. So yan na po sila mga ka-farmers. 9 na white leghorn na babae. So wala pa tayong inilagay na rooster dito. Siguro sa next week na maglagay tayo ng rooster. Susubukan natin mag-breed ulit. So meron ng mga anak ito, marami ng anak nito. Kaya magbe-breed tayo ulit. So yan. Alright. So hanggang dito na lang mga ka-farmers. Hopefully ay meron kayong konting natutunan sa ating ibinahagi. Kung meron kayong mga katanungan, mag-comment lang sa ilalim at ating sasagutin yan. So maraming salamat mga ka-farmers. Out shout out sa inyong lahat na palaging nanonood dito. Happy farming! Woo!